Mga kabikir, ang lutuin ko na naman ngayon sa kaldero, itong masarap na Coco roll. Sa dough, pwede nyong gamitin ang uh, recipe ng pandikoko. Masarap ang tinapay na ito mga kabikir at madaling gawin lang. Ah, ito ang mga ingredients. First class flour ang gamit natin. one and three fourth cup, one tablespoon sugar, one half teaspoon salt, one teaspoon yeast, one tablespoon skim milk, one half cup water. Maglagay din tayo ng yellow food coloring, optional. Kapag nagdikit-dikit na, ilagay natin one tablespoon margarine, one tablespoon shortening. Haluin lang natin. four minutes ko itong mix mga kabikir. At uh, pagkatapos kong ma-mix, inilagay ko sa bowl at pinapaalsa ko ng isang oras. Timpla tayo sa palaman. two cups kinudkod na niyog, one fourth cup sugar, one tablespoon skim milk, konting yellow food coloring. Pagkatapos haluin lang. Ang pinapaalsa natin isang oras na. Palabasin lang ang hangin. Pagkatapos saka natin ilapad mga kabikir. Parang uh, naggumawa tayo ng pabalat. Kapag ganito na, ilagay na natin ang ating palaman. Pagkatapos kong nailagay, naglalagay na lang din ako ng raisin mga kabikir. Pagkatapos, saka ko iniroll. Sa pag-roll, madali lang, ganito lang. Pagkatapos kong uh, na-roll, in-slice ko mga kabikir. Pagkatapos, pinapaalsa ko ng isang oras bago ko niluto. Sa pagluto, ganun pa rin, parang bibingka. ten to fifteen minutes na luto sa katamtamang apoy. Ito, luto na ang ating masarap na Coco roll mga kabikir. Sa mga walang oven, pwede tayo magluto sa kaldero. Mga kabikir, ang tinapay na ito, sikat ito noon pero ngayon, ah, hindi na ako nakakita sa mga bakery. Pero baka sa mga lugar ninyo mga kabikir, ah, mayroon pang ganitong tinapay, ah, Coco roll. Sa mga baguhan pa lang sa paggawa ng tinapay, ah, kaya niyo ito mga kabikir dahil napakadaling gawin lang. Sundin lang ang paraan sa paggawa at paraan sa pagluto mga kabikir. Sa oven ang lutuan, maglagay lang ako ng temperature kung ilang degrees at kung ilang minutes maluto mga kabikir. Mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang uh, recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong simple at masarap na Coco roll. At abangan niyo pa mga kabikir ang iba ko pa mga recipe. Ah, marami pa tayo mga recipe ng tinapay na lutuin natin sa kaldero, sa kawali at sa oven. Mga recipe na pwede natin magamit sa negosyo, pwede rin natin magamit sa pangmerienda mga kabikir. Ah, mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, like and comment. Mga followers, mga viewers, God bless sa ating lahat mga kabikir.